Isa pong mapagpalang pagbati sa lahat ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Sana po ay uh, lagi kayong nasa mabuting kalagayan at ligtas sa anumang karamdaman. Ganon din po, ligtas kayo, maiiwas kayo dito sa mga politikong mga demonyo at mga kawatan. Ayan po. At uh, maraming maraming salamat po doon sa mga uh, bagong nag-subscribe at uh, at least nadagdagan tayo. At uh, ganun po din sa mga hindi pa nakapag-subscribe na nakapanood itong uh, mga videos ko, pindutin nyo na po ang subscribe. <laughs> Ayan po. Maraming salamat po muli. At uh, ito na nga po, uh, pag-usapan natin yung uh, grabe, yung uh, talagang uh, overwhelming, yung uh, mga dumalo dyan sa rally dyan sa harapan ng Senado na kung saan ay naghihiring itong si Bayawak. At uh, kung inyong mapapansin, nag-iisa lang siya, saka lang siya na nadagdagan ng uh, isa, si Robin Padilla at saka si Koko Pimentel nung uh, panag, but hindi na po nagtagal si Robin Padilla, kundi nag, uh, nag-object lang po siya doon sa gusto ipakontempt ni uh, Bayawak itong si Pastor Quiboloy. Ngayon. So, sa kabila po ng uh, mga rally na yan, sa kabila po ng uh, overwhelming yung uh, yung uh, mga supporters ni Pastor Quiboloy, ay talagang hindi pa rin tumitigil itong si uh, Bayawak na ito sa kahihiring dyan. Dahil nga siguro sa pag-asang uh, baka magbago yung isip ni Pastor Quiboloy at uh, uh, tanggapin na niya yung uh, yung uh, paligayahin si Bayawak. Ah. <laughs> Kasi nga gigil na gigil ito si Bayawak na ito na kan eh, makadao pang palad ito si uh, Pastor Quiboloy, kaya wala wala nang katigil-tigil sa kahihiring diyan kahit sila mag-isa eh. Di po ba? Ngayon po ay uh, okay, at uh, maraming maraming salamat po doon sa mga dumalo. At uh, may mga kasunod pa po ng mga rally yan. Kasama na po dyan yung uh, uh, Maisog uh, team. Ika nga, yung uh, nagrally sa Davao at saka sa Cebu, uh, baka po magsanib puwersa na yan. At uh, yun na po yung simula ng uh, paglipad nitong uh, pusa mula dyan sa norte. Ayan. At uh, sana nga at uh, tuloy-tuloy na yan. At uh, hindi na nga po ako nakarating dyan sa sa Senado sa para magbigay pa suporta dito kay Pastor Quiboloy kasi ang dami ko rin pong mga uh, ganap dito at mga nag-iipon pa ako at uh, nag-iipon po ako ng uh, yung pong uh, laso na galing sa puno ng kahoy. At uh, hindi ko na po sasabihin kung saan ko gagamitin yung laso na yan na kinukolekta namin doon sa gubat. At uh, bahala na kung uh, baka pwede kong uh, baka pwede kong ipagamit ito ang mga kinulikta namin uh, mga dagta ng kahoy na laso na yan diyan sa mga baboy ramo, diyan sa mga politikong yan. At uh, nag-iipon lang po tayo at uh, kahit paano ay may naka, sa dalawang araw po naming uh, pangunguha ng dagta ng kahoy na yan ay marami na rin po kami naipon at tamang-tama po yan sa susunod na rally. At dahil ang pagkakaalam ko, mayroon yatang uh, rallying gaganapin dyan sa Bulacan. At uh, siguro, ay, yun na siguro, sisikapin ko nang makarating din dyan sa Bulacan kung saan man yan, kung sakali uh, matuloy yung rally dyan. Anyway, ay uh, tinitrain ko na rin itong mga kababayan ko mga mangyan dito, yung bang uh, tahimik, pero rocks. <laughs> Yung bang, bang gaganyan lang nila yung uh, kwan, yung uh, ay yung bagakay, wala, tutusok na sa kanilang mga leeg yung mga yan. At uh, ayun, baka doon, hanggang doon na lang yung kanilang mga kapalaran. Anyway, sabi ko nga po, ay uh, wala po ako i-mention dito kung sino-sino yan. Pero malalaman nyo naman po yan, bubulagta na lang yan. At uh, yang uh, mayroon lang po akong napuna dito sa mga rally or prayer rally ni uh, uh, Pastor Quiboloy na kung saan ay karamihan po yata dyan ay mga galing Bisaya, galing Davao. At uh, ganun din po yung mga membro din po rito sa Maynila. Ayan lang po ang uh, pandoon, mga pandaw yata, yan yung mga leaders. At wala pa po dyan yung membro nila. Ay paano na kung nagsanib pa yung uh, membro nila? Ay di na puno na yung buong Manila. At uh, <laughs> baka mamaya matap matapakan nila, matapakan nila yung dila ni ni Bayawak diyan. Oh, dahil sa karamihan na ay hindi na nila mamalayan, baka matapakan na nila yung liig niya, lumawit na ang dila nito si Bayawak. Anyway, ang uh, nagtatanong lang po ako sa aking sarili kung bakit uh, Nag-iisa lang itong si Robin Padilla na parang uh, kumbaga kumontra doon sa kagustuhan ni Risa. Bakit nga kaya hindi man lang nagpapakita itong si Bato at itong si Bong Go? Di po ba? Pansin niyo po ba yon? Parang hindi po natin na naririnig itong mga ito na kahit pa paano, total wala pa naman na hindi pa naman convicted itong si Pastor Quiboloy. Kaya hindi pa po natin masasabi sa ngayon na guilty na agad siya. So ibig sabihin, wala pa eh. Kung lang yan, at lumutang nga yung mga fake na mga kwan dyan, di ba? Mga witness. So, wala pa po. Pero bakit kaya hindi man lang nagsasalita itong si uh, Bato de la Rosa at saka itong si Bong Go? Hindi kagaya kay Robin Padilla na at least nagsalita na nag, uh, nag-object uh, siya doon sa gustong uh, mangyari ni Bayawak na i-cite in contempt. Ang pagkakaalam ko nito, itong dalawang ito, ang totoo lang, ang nagpanalo diyan yung mga member ng S M N I eh. Itong si Bong Go at saka itong si, si uh, De La Rosa. Ay, sino, sino ba naman ang uh, buboto ito sa mga ito? Mga mukhang uh, unggoy din itong mga ito. Ay, siyempre, ina-impluwensyahan na nga yan ni President Duterte na dito sa kay Pastor Quiboloy na sabihin mo dyan sa mga membro mo na iboto na rin ito si Bong Go at saka itong si Juan De La Rosa. At uh, sigurado naman po yan na yan ang nagpanalo talaga sa kanila. Pero bakit ganon? Po, uh, pwede sana kayong umiwas kung ito ay may conviction na. Kahit ba hindi nyo, wag nyo nang tingnan yan eh, di ba? Natural yun dahil kayo, kayo mga senador din eh. Pero hanggat wala pa namang uh, napapatunayan diyan sa mga ibinibintang nitong mga baya, nitong bayawak na ito at saka yung mga fake news nito, yung mga uh, fake na witness nito, hindi ba dapat nandoon sa nandoon din ang suporta ninyo kay uh, Pastor Quiboloy? Ako sa totoo lang po, hindi ko po kilala si Pastor Quiboloy. Ni minsan po, hindi, hindi ko pa po nakita yan. Pero, dito sa mga nangyayari nakikita natin, wala pa naman eh. Di ang mas maganda nga yan, dalhin na sa korte yan para magkaalaman na. Oh. Pagka nagka, nasa korte na yan, di malalaman na, ang korte ang mag, uh, magdidetermine kung ito bang si Apollo Quiboloy ay uh, talagang ginawa niya yung ibinibintang sa kanya. Ganun lamang po yun. And then pagkatapos niyan, o di sa kanya takwil, kung sakalit lumabas, kung sakalit na guilty sa dyan, adi itakwil nyo na. Ganun lang ka-simple yun. Sabi ko nga po, hindi po tayo kumakampi dito sa kahit na sino.
Ang sa akin lang po dito ay uh, antayin natin. Hanggat hindi napapatunayan, hanggat hindi ang korte ang nagsasabi na ikaw, Pastor Quiboloy, ay guilty beyond reasonable doubt. Saka pa lang natin itakwil. Pero dito sa nakikita natin, may, per, may mga personal agenda ito si Bayawak na ito eh. Pero, ito pa ang sasabihin ko sa inyo mga kababayan. Mukhang babaliktad yung sitwasyon. Sa kagustuhan niyang maipakulong itong si Pastor Quiboloy, mukhang siya ang makukulong. Bakit? Kasi naglabas na po ang uh, ng uh, desisyon ang Korte Suprema. Kaya lang hindi pa po natin pwedeng i-discuss kung uh, kung uh, ano rito, pero parang uh, hindi favorable yung desisyon ng Korte Suprema dito kay Bayawak. So ibig sabihin, yung kaso niya dyan sa PhilHealth na yan, at na inakyat niya sa Korte Suprema yan dati, ay may desisyon na po ang Korte Suprema. At sinabi ko na nga po sa kanya, sa inyo, na hindi po favorable dito kay Bayawak ang ginawang desisyon ng Korte Suprema. But anyway, siguro wag na muna natin pag uh, uh, i-discuss yan kasi hindi pa po pinal yung aking uh, nakuhang information at uh, yun ay ayon lang doon sa mga nagsabi. Dahil masabi ko nga rito, ayaw ko magsalita rito na hindi kumpirmado. Dahil minsan, itong mga pulang bayawak ko, mga malasado, nagre-report lang, basta lang may mai-report sa akin, kung ano-ano na lang sinasabi na wala naman palang uh, totoo. Kagaya na nga lang yung sinasabing patay na raw si Pastor Quiboloy. Oh. So, mahirap. At talagang uh, nakakahiya yung uh, yung yung mag-comment lang sila dyan sa video mo na ikaw, Mister Verano, napaka-fake news mo. Yun na nakakahiya na eh. So kaya nga itong nakuha nating impormasyon, hindi pa naman talaga uh, clear para sa akin yung uh, wala naman akong hawak na desisyon ng uh, Supreme Court dito kay Bayawak na ito <clears throat> na nagsasabi nga na uh, hindi favorable sa kanya. Ngayon, kung hindi favorable sa kanya, ang ibig lang sabihin ay guilty siya doon sa kinulimbat niya dyan sa PhilHealth. O yan, maliwanag po yan. Yan po ang maliwanag. So ngayon, at uh, balikan lang po natin itong si uh, Bato de la Rosa at saka itong si uh, Bong Go, na itong mga ito, yung parang bang ditong pa nito, ah... Uh, hindi ka hindi man lang kahit papaano sumalungat sa agos. Kung ano yung agos, sige na lang.
Yan ang napapansin ko dito sa dalawang ito eh. Lalo na ito, eh, di, paminsan-minsan naman mayroon na mga sinasabi diyan si uh, uh, Bato de la Rosa. Pero dito kay Bong Go, wala akong naririnig eh, wala akong nakikita. Na, kaya napansin ko na eh. Bakit ganon? Maano ba naman na maano ba naman na bumaba sila kanina diyan sa ay o, kahapon diyan sa Senado at uh, kinumusta man lang ito, nagpakita man lang sana sila diyan sa mga kababayan nilang mga nagrarally diyan. Kaya papaano man lang sana di mapalakas naman ang loob dito mga nandiyan. Total, ito namang mga nagrarally na ito ay mga makapan naman ito, hindi naman sila magugulot ha. Pag nga sila, maayos ka sila eh. Ayon dito sa aking napapanood ng mga uh, broadcast dyan ng S M N I, yung uh, Laban Kasama ang Bayan, saka yung mga ibang broadcast ng mga vloggers dyan, ay maayos sila, hindi naman sila magugulo. Yun lang ang napupuna ko rito dahil uh, unang-una, kung kasama ninyo, yan si Bayawak na yan, ganun na lang. Kaya dati itong si Robin Padilla, tinira ko ito eh. Noong uh, hindi nagpasalamat kay kay Bangag yan dati. Di ba? Kung yan. Uh, trending yan dati. Pinag-usapan na hindi man lang, wala man lang, hindi man lang nagpasalamat kay Bangag yan. Oh, tinira ko yan eh. Pero, yun pala, itong si Robin Padilla, talaga palang mayroong dahilan kung bakit hindi niya kailangan magpasalamat dito kay Bangag. Dahil mayroon na pala siyang nalalaman. Maging si President Duterte dati, tinira ko rin yan. Noong, uh, noong sinabi ni President Duterte, ewan ko kung natatandaan niyo, yung sinasabi niya mayroong presidente na kumakandidato na weak leader at uh, bangag at uh, mayroon pa na sinasabi niya na pangalan lang yung uh, kinukuha niya at uh, spoiled brat pang araw yan. So, tinira ko yan dati si Presidente. Yung pala, talaga palang may alam si President Duterte, eh ang kabangagan nitong bangag na ito. So, kaya ngayon, sabi ko nga, kaya ngayon hindi na ako basta-basta ngayon na ah, nagre-react agad kung may mga ganon. Hindi na. Kasi unang-una, hindi natin alam kung ano yung uh, ano talaga yung motibo, ano talaga yung totoo, ano, at ano talaga ang dahilan. Kaya nga dito, at uh, kay ko naman, kay Bong Go at saka dito kay uh, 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 Bato de la Rosa, wala man lang tayo naririnig man lang na kahit pa paano man lang na magkampi man lang. Hindi ko sinabing kumampi. Okay? Huwag, hindi ko sinasabi rito kumampi tayo sa mga demonyo, kumampi tayo doon sa mga uh, mga rapist na yan na kung saan ayun ay binibintang kay Pastor Quiboloy. So ibig sabihin ko, wala pa naman eh. Si Bayawak lang ang nagsasabi na mga ganyan-ganyan at saka yung mga fake uh, witness niya. So, saka na natin husgahan itong si Pastor Quiboloy pagka doon na sa korte at nadetermina ng korte at nagbaba ng desisyon ng korte na guilty na nga ito. Doon na tayo maghusga. Pero hanggat bintang pa lang yan, hindi tayo kailangan maghusga. <clears throat> Yun naman po sa akin. So since nakakababayan nila ito si Pastor Quiboloy, ang hinahanap ko rito kay Bong Go at saka dito kay De La Rosa, ay kahit pa paano magpakita man lang sila ng, uh, ng suporta. Di po ba? At isa pa yan, si Pastor Quiboloy ang ang uh, nagpanalo diyan sa mga ko na yan, ungas na yan. So yun lang naman po ang sa akin. At uh, ganun pa man ay uh, magantabay lang po tayo doon sa mga susunod pang mga rally. At uh, diinan na po natin yan. At ako mismo ay uh, isasama ko na rin itong mga ka kababayan ko mga mangyan dito kung kinakailangan na na ibiyahe ko lahat itong uh, ng dal itong dalawang truck. Sige. At uh, gagawin na natin yon para lang uh, maparami, plus yung mga yung mga kuwan natin, yung mga sharp sharpshooter nating mga uh, training na mga mangyan dito. At yun eh, baka po mag, baka po mag-iba yung uh, interpretasyon, interpretasyon nyo sa sharpshooter. Wala pong mga baril kami. Hindi po na, hindi po uso sa amin ang baril. Hindi po kami gumagamit ng baril dahil uh, gamit na ng militar yan eh. Baril eh. Di ibig sabihin, bawal. Kaya hindi po kami gumagamit ng uh, baril. Ang gamit lang namin yan, yung sulpak. Yung, uh, yung uh, ganyan na yung buho, yung bagakay, kumbaga, maliit ang butas sa parang kawayan. Doon lang namin ilalagay yung kwan. Hihipan lang namin na, namin ng ganyan, didbol ka na. Oh, ganun lang yon. Buwisit kayo. Tangina nyo. Kayo ang nagpapahirap dito sa mga kababayan ko. Kadami-daming uh, walang masaing nating mga kababayan, wala pa rin kayong katigil-tigil sa pag, uh, pagnanakaw ng mga litse kayo. Kaya, sige, bata, Uubusin ko, pero hindi kailangan ma hindi ba ubos. Uubusin ko kung anong mayroon ako rito na resources para makapag-train ako ng mga kandito. Buwisit kayo. Wala eh. Asahan mo yung mga kon, wala eh. Sa kapalan ng pagmumukha nito mga ito, wala namang magre-resign dyan eh. Sigurado ako. Wala namang bababa dyan. Bagkus gusto pa nga nila, lumawig pa yung kanilang mga mga termino itong mga buwakan na ito, kakapal ng mukha nito. Mga buwisit kayo. Ha? Lalo na ito mga kwan. Actually, hindi lamang po rito sa amin. Yung sinasabi ko ng mga inaabutan kong tulong, hindi lamang po dito sa amin sa Mindoro. Nabanggit ko na po dyan na mayroon po akong uh, uh, pinapagawa ongoing construction ng uh, uh, private resort ko dyan sa Sarangani. At dyan po, marami po, la, mas lalo po marami tayong uh, mga inaabutan ng kunting tulong lang naman. Hindi naman yung uh, bonggang-bonggang tulong. Pero sinisigurado ko po sila na ma, yung mga tulong natin ay hindi, hindi na sila makakaranas ng gutom. Dahil kahit papaano ay meron na silang masaing. Nueva Ecija, dyan sa Bulacan, dyan sa Bataan, nakakarating po tayo dyan. At mayroon po, mayroon din po ako mga kandyan, ayoko na po mag-mention, baka mamaya eh, gipitin pa nitong butod itong mga pinagkakakitaan ko rito. So, kwan, hmm, bullshit na bullshit talaga ako sa mga animal na mga politikong ito, ng mga kwan na. Basta nandyan na, wala na. Pagkapira-pira na ang pinag-usapan, wala na. Sintonado na itong mga bullshit na mga politiko, lalo na dyan sa Kongreso. Tingnan mo, pare-pareho ang mga mukha itong mga animal na ito. Pare-parehas ng mga buaya, mga buwakan ng mga yan ito. Basta mapapagpirahan, ala, kahit na masama na, kahit kademonyuhan na, sige, himod uh, tumbong pa kay Romualdez ng mga kongresista, mga buwisit na ito. Oh. Kaya wala, wala na kayong ka kahit gatiting na credibility, credibilidad, wala na kayo. Kaya hindi na kayo karespeto ng mga animal kayo. Mga politiko, ang tingin namin sa inyo, hindi lang kayo mga buaya. Ha? Mga, eh, lahat na ng hayop nandiyan sa inyo, kanggaro, bayawak, buaya, kung ano-ano pa, mga hippopotamus, kung ano pa. Ano pa mga itsura ng mga yan na nabanggit ko mga hayop. Ganyan ang mga itsura ninyo, mga buwakan na ninyo.
Oh. Buwisit kayo. Kaya nagiging resulta sa kananakaw ninyo, napakarami nating mga kababayan ang naghihirap. Napakarami nating mga kababayan ang walang masaing dahil sa arampant na yung pagiging kawatan ninyo. Buwisit kayo. Grabe. Mga animalis. Anyway, ah, uh, yan lamang po yung uh, aking napuna dito kay uh, Bato de la Rosa kay Bong Go, na para namang uh, napakawalang utang na loob nyo naman dito kay Pastor Quiboloy, na yan ang nagpanalo sa inyo na mga buwaka rin ng ina, ina nyo, ah, ni wala man lang kayong utang na loob na kahit papaano, sumuporta man lang kayo. Di ba? Buwisit kayo. Kakapal din ang pagmumukha niyo. Ano, bakit? Ano bang mga utak nito mga ito? Wala naman talaga mga utak yung mga yan. Anyway, sige, sa maraming maraming salamat po at uh, pasensya na po kayo mga kababayan ko.